Sa six hundred mahigit na joints sa copper tube na hininang ko, ito lang ang kaisa-isang joint na bumagsak sa leak test. So hello mga kabakal, ito nga pala ang pwesto ko ngayon. Magre-repair tayo ngayon nitong nag-iisang joint na bumagsak sa leak test. Kung natatandaan nyo sa nakaraang vlog ko, tungkol dito sa mga copper tubes na hininang ko, after ko nga nahinang lahat yung mahigit six hundred joints na copper tube, ay nagsagawa agad sila ng leak test kinabukasan. At ito nga, may bumagsak na isa. Ang paliwanag ko naman sa inspector kung bakit bumagsak ay ganito. Kung mapapansin nyo sa location ng joints, na halos dikit na ito sa poste at sa beam, mahihirapan ka talagang silipin yung likod ng joints para hinangin. Isama pa yung tungtungan ko noong hininang ko to, na yung isang paa ko ay nakaapak lang sa hagdan na nakadikit sa poste at yung isang paa ko naman ay nakaapak sa isang scaffold. Kung baga wala akong maayos na tungtungan nung hininang ko ito. Nung tinignan nga ito ng inspector na kasama ko dyan, nakita niya yung sitwasyon at location ng joint. Sinubukan nga rin niyang silipin yung butas ng tube pero hindi rin niya makita, kaya naintindihan niya yung paliwanag ko. Kaya ang ginawa ko naman dito ay pinasakan ko na lang ng pinasakan ng filler hanggang sa kumapal yung hinang. Di baling puro tulo ang lusaw, basta ang importante natakpan yung butas. So after ko nga nahinang ulit ang joint na to, sa wakas pumasa na sa pangalawang leak test na ginawa nila para dito. And this ends our video. Thank you for watching. See you next time. Bye!